May itinatayong sariling gym. Ogie Diaz may nasagap na balita patungkol sa KimPau. Siguradong hihimlay ang lahat. Mainit-init pa ang bagong balita na ito. Maraming nalalaman ang comedian host. Unti-unting inilalabas ang mga magagandang balita ng dalawa. Alam natin halata na mahilig sa sports ang KimPau and more on workouts ang hilig nila. Usap-usapan ang pagpapatayo ng sariling gym. Maaaring gawing negosyo nilang dalawa. Lubos naman na makatotohanan ito dahil bukod sa hilig nilang gawin routine sa umaga, si Mami Ogs ay maraming malalakas na source. True na true din pala ang isa sa hula na magaling sa negosyo ang dalawa. Proven naman ito kay Kim Chiu dahil bentang-benta ang mga branded bags business niya. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, "Salamat sa ayuda, ang galing nila. Yung ganyang business kasi in demand yan, lalo na sa panahon ngayon sa mga kabataan. Hindi rin na-e-expired basta maganda ang mga equipments. Panigurado dudumugin ang gym nila. Palagi na rin natin makikita ang couple na magkasama. Tuloy-tuloy na yan, hindi sila gagawa ng isang negosyo o business kung walang namamagitan sa kanilang dalawa. KimPau, ilalaban namin kayo." So, kilig sa panibagong update na ito. Panibagong business, panibagong blessings.